So guys, what's up? Welcome to the vlog. So kahapon nga, nakalimutan na namin i-video yung aming pinamili. So ngayon ko lang i-unbox siya. So ito is bumili si Mrs. ng, kala ko dalawang binili mo. Isa lang. <clears throat> Yung panlagay namin sa sahig.
Ito yung harap. Yung kabila.
Itong harap?
Oo.
Okay, oo nga kasi may rubber dito. Yung para sa kitchen. Para sa mga talsik-talsik ng mantika. Kitchen mat. Floor mat. Tapos, ito, bumili kami ng tongs. Tatlo na siya. Tatlong piraso. Gagamitin namin sa mga pang-ihaw, sa kapag yung mga paggagamitan dito sa bahay. Since meron kami ngayong air fryer, kailangan talaga yan. Tapos, <clears throat> ano pa? Ito, bumili ako ng USB portable fan. Para kasi pagka yung papasok ako sa trabaho, maglalakad ako mula doon sa parking hanggang doon sa loob, sa office. So, basang-basa ang kilikili. Gaganyan ko lang. Pampatuyo.
Kilikili talaga.
Oo, kilikili nga.
Hindi leeg.
Kasi, ha?
Hindi leeg.
Hindi. Hindi ako masyado pinapawisan sa mga ganun. Pero sa kilikili, pag ano, pag hindi ka, oh, rechargeable.
Ano to, rechargeable?
USB.
Ano pwede mo, ano, dito mo i-charge?
Hindi, kahit sa computer. Habang ginagawa, habang ano, kahit ano siya, kahit <clears throat> slow charging. Tapos, what do you want? The remote? Tapos, yan, mga glove. Kasi ang ginagamit ko sa tissue, hindi kaya. Maraming tissue magagamit.
Ibig sabihin, basang-basa ng pawis?
Hindi naman. Sabihin, basa. Tapos, bumili ng kape. Gold. Tapos, bumili ng ketchup.
Ito maganda kasi itong lalagyan, hindi siya yung
Mm. Kumakalat.
hindi kakalat, hindi yung mag tak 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 ka pa, ayan.
Tsaka maganda ang takip niyan talaga.
Maganda yung takip, may stopper siya.
Malinis, no?
Hindi yung pag pinisil mo ganyan, kakalat dito. So ayan. So hindi siya kakalat dito kasi may stopper siya. Tapos hindi yung ganun tak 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 tak. <laughs> Hindi pa lalabas. Tapos yung palaman, ayan, chicken spread, favorite.
Favorite niya.
Tsaka itong, siyempre, bubble gum.
Ah, that's for Balma.
Para sa aming bata, batuta. Ano pa meron dito? Ayan, chichirya.
For Balma.
Kay Balma, pagka mag-Netflix. Ito naman sa amin. Kaya kami manood ng sine. Tapos itong
Ayan, sa akin na.
chocolate wafer pambaon sa opisina. Tapos, ayan, ito yung talaga yung pinunta namin doon.
<laughs> Yan lang talaga ang bibilhin.
Ito, bumili kami ng kettle. Kettle. Kasi nasira na yung aming kettle. Nakailan taon nun? Dalawa, no?
Nasa ano tayo?
22 natin yung binili. 22. Kasi pag-start natin doon eh.
Oo.
Nagpalit.
Hindi naman siguro, ano, oo.
Mga 22. Mga siguro August. Makikita niyo sa vlog.
Tatlo. Tatlong ano din.
Yan, bumili kami ng bago naming kettle. Initan ng tubig. Ayan, oh.
Yun siguro ang ating luma ay nainitan na yung switch.
Oh.
Sobrang init. Ano sa palagay mo?
Hindi, baka yung pagkapalit ko ng wire. Dinirekta ko na yun eh.
Mm.
Kasi iba yung, ito, hindi kasya. Maiksi ito eh. Parehas yung brand, no?
Mm. Pero parehas lang. Hindi ba?
Parehas, hindi. Ay, oo, parehas.
Parehas nga. Kaya nga sabi ko pwedeng gamitin yung ilalim nun eh. Doon.
Ah, sira ito. Ay, huwag ko nang gamitin yun.
Alin yung laglag yan.
Ito na talaga Ah, pwede ka, pwede, hindi mo, pwede hindi itapon yun.
Ah, talaga Kaya nga. Eh, balak ko nga yan lang ang gagamitin eh.
Ito lang.
Mm. Kasi nakamount yung
Oo nga, eh, kasi kaya nasira gawa ng pagkakapalit ko ng wire.
hindi rin naman siguro. Kasi actually yun eh, nag-malfunction nung ako'y nag-init ng marami, yung isasalin dun.
So, gusto mo talagang gamitin yun?
Ay, pwede naman.
Ay, okay.
So, ayan guys, ang ating hindi muna namin tatapon to, gawa ng warranty. Baka mamaya hindi gumana. Baka, ang kinatatakot ko kasi, baka imbis na lumamig, mag-yellow.
Nasaan ang resibo niya?
Hindi. Kaya hindi namin tinapon yung resibo para doon sa warranty. Baka mamaya, imbis na uminit, mag-yellow.
Sabi ng salesman, di ba, 2 years warranty daw yan.
2 years warranty. Napalitan lang yan. So, ayan guys, ang ating mga pinamili last yesterday na ngayon lang namin tinanggal sa mga lalagyanan. So, thank you for watching guys. And see you on the next vlog. Bye!